Hey, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel, and for today's vlog, ito po, yan, ang aking Smart T V T C L thirty-two inches. So, kaya po pinakita po ito sa vlog ko kasi may gagawin po ako rito. Yun nga po, last week po, uh, bigla na lang po siyang nag-blackout. So, ngayon po, ang balak ko po rito ay buksan. Kasi may napanood po ko sa YouTube channel na pag nagba-blackout po daw yung mga T V, mga, uh, L E D T V nyo, kung hindi madumi na po yung loob, dahil o kaya sa, sa, siguro sa katagalan na rin po ng, uh, use niya, eh hindi po maiwasan na masira na po yung mga pyesa niya. So ito po, hindi ko pa alam kung sira po yung pyesa niya o dahil marumi lang po sa loob. So i-check ko po ngayon para makita natin kung madumi na po yung loob.
So guys, uh, ito po yung loob ng Smart T V namin. Papakita ko po sa inyo. Yan po. Sobrang dumi. Yan. Sobrang dumi na. Siguro almost ten years na po ito na ginagamit namin. So, ngayon lang po siya, last week lang po siya bumigay na nag-blackout na talaga. Siguro on, uh, linis lang po yung gagawin ko rito. Hindi ko na po papakialaman yung mga ano, parang wala naman po ako nakikita mga pumutok, mga ganun, mga naputol. So, un-, linis lang po talaga kasi sobrang ang kapal ng dumi. Alikabok, kasi hindi na po ito naman nalinis ng almost ten years. Ang tagal na rin po ito. two thousand sixteen pa po ito sa amin. Yan. Ang daming dumi. So, yan po, ah, maghanap po ako ng mga panglinis katulad ng brush.
So guys, ah, uh, tapos ko na po nalinisan. I-try po natin kung gagana na.
This is it. Ito na po. The moment of truth. Wala na talaga. Sira na talaga. <laughs> So yun lang guys. Salamat sa panonood. Bye-bye.